At syempre po dito sa harapan, meron din ditong uh, Greenland Plants and Orchids Garden. Para po doon sa mga mahilig sa plants, this is the place to be.
Ma'am, magkano na si prices naman na? one hundred lang, ma'am.
Tingnan natin yung mga nandito. Ang ganda oh. Ganda ng setup oh. Daming isda. Hello po. Pwede po. Okay lang. Thank you. Ang dami oh. Colorful oh. Ang ganda pala nito pag marami. Mga beta, ang dami oh. Oh, may nakita akong arowana. Tingnan natin. Silver arowana. Magkano po sa silver arowana nyo, madam? nine hundred? Ilang inches po ito? Mga six gano'n? Silver arowana. Ayan oh. nine hundred na oh. Mura na yan oh. Parang ito lang yata arowana nila. Pero marami sila rito iba-ibang isda. Ito, gurami. Dwarf gurami. Ito, mga swordtail. Yung mga danyo. Ay, mga danyo. Dami oh. Ang daming beta oh. Yung mga mahilig po sa beta tsaka guppy. Ang ganda. Ang dami oh. Ah, hammerhead shark. Liliit pa oh. Salamat po. Ayun, meron pa rito. Ito, meron arowana oh. Ano kaya? Pwede kaya i-vlog to? Tanong muna natin. Kila ate rin pala to. Ayan mo, red. Ano po ito? Red tail golden? Magkano po dito? May mga certificate na po. Ay, may seven five, may mga certificate na daw po. Red tail golden. Ayan oh, si Fishkada. Lagi ko napapanood dyan eh. Shout out sa'yo, sir. Tapos dito, meron pa sila. Ayan natin. Ito pa oh. Ganda nito oh.
Ito pong ganito, ano rin, red tail golden din. Ito nandito. Magkano po rito? Same price lang? Ah, mas mahal na to. May certificate dito, ano po? eleven thousand na ito isang to. Ganda, oh. Parang bihira na ako nakakita ng red tail golden eh. Buti meron ngayon. Meron labas ngayon. Tapos ito po, red tail golden din. Mas malaki ito.
Same lang po yun, sir. eleven thousand.
eleven thousand pero mas malaki itong isang to. Ayan, oh. eleven thousand. Ganda, oh. Yung mga mahilig po dito. Kung mga kursunadahan nyo, punta na po kayo kagad dito. Punta nyo kagad dito sa Cartimar. Ang dami arowana rito. Oh. Ito po mga ano to, ng mga silver, ano po? Ah, albino. Albino. Magkano po sa albino?
Ah, three five.
three five. three five po yung ganito. Albino, ayan. Ito po, albino. Ga- Ganun din ang presyo.
seven thousand.
seven thousand na to, mas malaki. Mas malaki albino. Ang ganda, oh. Hello po. Good afternoon po. Dami na arowana rito, grabe, oh. Ito ay red tail din, madam.
Five back po yan.
Ah, high back to. Magkano po dito? seven thousand high back. Ito high back din.
For high back.
Super high back. Magkano po dito?
Um, eight thousand.
eight thousand. eight thousand yung super high back. Ito naman ay high back. Ito po ay high back din. Magkano nga po ulit? seven thousand ang high back. eight thousand yung super high back. Lahat ng may certificate, ano po? Ito po. Ito po ay mga high back din o red tail?
R T
R T G. Magkano nga po sa R T G?
seven five.
seven five. Ito R T G, oh. Ah, ang ganda, oh. Dami lang arowana rito, oh. Ito po, oh.
Ay, na, siya lang, balik mo doon.
Ay, sorry po. Thank you, madam. Ito silver arowana na po. Ayan, oh. Ito Australian gold. Magkano po dyan? two five. Jardini. Ayan, Jardini, two five. Ito isang to, madam, mas malaki-laki. Itong dalawang to.
Five yan, sir.
Magkano po? three five. Ito three five. Mas malaki na, Jardini. Ayan, oh. Ito red tail golden arowana. Ayan, ito pa, ang ganda.
Parang nainganyo akong mag-arowana. <laughs> Pero ito po kung sakali mga negotiable pa or yun na yung price niya.
Po?
Negotiable pa siya or yun na yung price niya. Fix na.
Ah, mag-ano pa? Ah, may pa, oh.
Pwede pa mag-adjust. Ah, okay. Ayan. So, pwede pa raw po mag-adjust. Para po doon sa mga may gusto. Ay, sorry madam. Ah, uh, eto dito, ano po. Punta lang kayo dito. Ano pong pangalan ng shop niyo, ma'am?
Angie Pencho.
Ano na po?
Angie po.
Angie Pet Shop. Opo, dito po yan sa
Ay,
Cartimar, Pasay City. Ayan po. Ito gusto ko eh. Itong ganito. Ayan, gusto ko yan. Wala lang. Hilig ko lang talaga yan. Tsaka yung Black Arowana. By chance po, nagkakaroon kayo ng Black Arowana, ma'am?
hindi kami kumukuha, sir.
Ah, hindi kayo kumukuha ngayon. Before meron. Ah, hindi siya ganun kadalas.
Hindi na kami, hindi na kumukuha ng ganun, sir.
Ah, hindi na sila kumukuha ng ganun. So, mas gusto nila yung albino at saka silver at saka itong mga to. So, yun po, ano? Marami tayo na i-flex dito. Marami po salamat. At uh, punta lang kayo dito kung meron kayo nagustuhan.
Hindi siya malaki, parang malaki ako.
Ayan, no? Sa kanto lang sila. Kanto lang po. Sir, oh, pinapasok tayo. Salamat. Ano po pangalan niyo, sir?
Francis po.
Sir Francis, shout out sa'yo, sir.
Apo.
Ah, ano po number natin?
zero nine nine five three two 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 zero eight zero.
Ayan. Ah, ano po pangalan ng shop niyo?
Stall twenty-one lang po.
Stall twenty-one. Ayan. Para po doon sa mga nagsiset up ng kanilang mga aquarium, gusto niyo yung ah, may mga plants.
Mga Anubias.
Ayan. Ayan po. Kasi kanya-kanya naman tayo ng trip eh. No? Iba, puro isda. Ngayon, gusto niyo medyo green, relaxing. Lagyan nyo lang ng mga shrimp, no? Ganun, ano? Hindi kaya mga maliliit na isda katulad ng guppy, betta.
Ah, pwede.
Yan, pwede rito.
Yan, pwede rin po yan.
Tapos, lalagyan nyo ng ganyan setup na ano. Ganda. Anong tawag sa mga plants na yan, sir?
Anubias.
Anubias?
Apo.
Water plant talaga siya, no?
Apo. Pwede rin po yan ilubog sa aquarium.
Ganito.
Sa mas maganda nga po kung ilubog po natin sa aquarium.
Ah, mas maganda nakalubog kaysa yung ganyan naka-moist lang. Magkano yung ganyan, sir?
Sa ganun po natin, ang isa po natin, opo, sa isang clamp po natin, three fifty, sir.
Isang ganito? three hundred fifty.
Pag gano'n po, sir, kuha kayo dalawa, bigyan ko po kayo ng discount pag kuha po kayo dalawa.
Ah, hindi ba mahirap alagaan?
Hindi naman po. Mas ma-low-tech lang po siya, tsaka madali lang po alagaan.
Okay, basta may tubig lang.
Opo, tsaka kahit ordinaryong ilaw lang po natin sa bahay.
Ah, okay na. Kahit ordinaryong ilaw.
Opo.
Ayun, no? Nabigyan kagad tayo ng tip na yan. Mga pagka medyo malaki-laki, eh ba, marami akong bibilin, may negotiable pa yun.
May discount pa po yan, opo, meron pa po.
Ayun, may discount pa. So, yung mga ganito yung sinasabi mo, sir.
Opo, ayan po yung mga Anubias variety, yung pinakamalaki po natin Anubias.
Ah, okay.
Ito naman po yung mga Anubias King.
Barteri King, magaganda po yan.
Ito ang tawag dito?
King.
King?
Apo, Anubias Barteri King.
Barteri King. Anong difference dito doon?
Ito po, mas maliit po siya. Hindi ito na po siya kalaki. Tsaka mas maganda po siya kasi po mapapaghiwalay-hiwalay niyo po siya. Mapaparami niyo pa po.
Okay, bakit yun?
Ayun po, isang ano lang po yun, isang pahaba lang. Kasi po, sa ano po kasi natin, ganito po natin. Ayan sir, isa lang po na mahaba yan sir. Pero sir, mas malaki po siya kasi sa Barteri King.
Okay. Oo.
Ito naman po yung Barteri King. Ayan.
Okay.
Mas marami po ito kasi dito.
Oh, so ito nanganganak-nganak na ganyan.
Opo, nag-ano.
Ito pahaba lang.
Opo, parang hmm, parang bato.
Parang gumagapang siya na ano, vine, parang ganon.
Opo, parang ganun lang po siya.
Ah, magkano yun sa ganyan?
Same lang po, three fifty.
three fifty isang ganito.
Opo, pag kukuha po kayo ng maramihan, may discount pa po kung gusto niyo.
Hmm, ang galing ah. Ganda. Galing oh, para sa mga shrimp. Maganda sa shrimp.
Tsaka pag meron, pag gusto niyo pong malaki ng bonsai, parang ganun, meron rin po tayo, sa labas po tayo.
Meron sila sample sa labas oh. Tingnan natin. Ayan oh.
Ayan po yung mga sample natin sa labas, sir. Kung gusto niyo may kahoy at bato na, sir, meron na po. At saka Anubias.
Pag ganyan isang set na ganyan, magkano kaya sir?
four five lang po.
four five yan. Ito, lahat ito kasama itong mga pebbles.
Opo, four five. Kasama, hindi, ito lang pong bato, ito lang po yung santo.
Ah, yung, yung, yung mga rocks na yan, tsaka itong uh, drip food.
Pag ano po, opo. Opo. Pag isang set po dyan, mahal po yan. Nasa thirty-five po yan.
thirty-five thousand.
Opo, isang set na po.
Ito, thirty-five thousand to.
Isang set, buong aquarium.
Ah, kasama yung aquarium.
Opo.
Ah, pero pagka ito lang,
four five. Isa lang po yan.
four five, oh. Etong mga ganito, paano, magkano yung ganyan? Paano na yan, yan?
Ano po yan? May nag-alok lang po kasi sa amin, inaano lang po namin. Di, pinagawa na lang po namin sa kanya.
Ah, okay. Ito, ang ganda.
Galing po, in-check po yung nagpagawa sa amin yan.
Oh. Ah, ang ganda, oh. Tapos may mga, pe, may mga, mga rocks dito kung gusto niyo ng rocks.
Mga rocks.
Pang-accent sa aquarium nyo.
Opo, ayan po, pwede po yan.
Oo. Ayan, ang ganda. Pang aqua.
Meron tayong Dragonstone. Ayan, sir, meron po tayo.
Dragonstone. Ano dito yung Dragonstone, sir?
Ito, sir, ang Dragonstone, sir. Mas maganda po siya pag setup. Ayan, mga ganun po.
Oo nga, ang ganda. Oh. Magkano yung ganyan, sir?
Sa ganito po natin, one hundred per kilo na lang tayo, sir.
one hundred per kilo. Ilang kilo kaya yan?
Nasa kilo po natin.
Tingnan natin. Oh, yun.
Nasa one hundred fifty.
No, nasa one hundred fifty.
Opo, one hundred fifty.
Grabe. Mga pangla, ano, pag gusto nyo yung aquascape, yan, maganda, di ba?
Opo, ayan. Magaganda po yung Dragonstone.
Oo, Dragonstone. Galing.
Opo.
Hanep, may mga rocks din sila rito, pebbles, iba-iba, oh.
Opo. Ang ano naman po kasi natin sa lava rock, sir. Ang lava rock po natin, fifty per kilo.
Lava rock.
Isang kilo na po yan. Tsaka sir, mas maganda po ang lava rock natin. Pang antibacterial rin po yan. Pang filter pa rin po.
Sa tubig.
Opo, lilinaw po yung tubig nyo. Mapipilter nyo po yung filtration ng ano nyo, antibacterial pa rin po siya. Tatlong ano po siya.
Filter.
Oh, so kung may isda ako doon, mas maganda, magiging healthy yung loob na aquarium.
Mas maganda po. Opo, magiging healthy po yung aquarium niyo, sir.
Ah, galing. Oh, marami ako natutunan kay Sir Francis, ha.
Opo.
Hanep, ha? Small but terrible, ha. At
Tsaka pag may aquarium po tayo, meron din po tayong aquarium dyan. Ang ano lang natin, sir, dyan sa aquarium na ganan, two thousand. Mura.
two thousand isa niyan.
Opo, mura na po yung sa two thousand, sir. Kasi kung gusto niyo pong kunin, may discount pa po kayo dyan kung gusto niyo.
Ayun. Sa ngayon, wala. Kasi napadaan lang kami dito talaga, sir. Pero dahil interested ako sa mga isda, saka yung mga ganito. Ah, ito maganda. Magkano yung ganyan, sir?
Opo, maganda po yan.
Anong tawag dyan?
Ang bonsai. Sa ganang pong bonsai natin, two five na lang yan, sir.
Bonsai.
two five.
two five na isang set na yan.
Opo, ito po isang bonsai na po yan.
Oh, maganda yan. Malaki aquarium. Tapos may mga shrimp sa loob, no?
Pang ano po yan, thirty-five gallon maximum.
Pang thirty-five gallons.
fifteen gallons yan, pwede po yan.
Kung halimbawa bibili ko niyan, paano ang travel ko niyan? Hindi ba masisira yan? Paano?
Hindi naman po kasi po, pinap-, pinaplastic po namin yan. Moist po yan sa loob ng plastic.
Okay.
Umaabot po siya sa tatlong araw, dalawang araw, ganun po.
So, paano yung kailangan hindi siya ma masisira o maano to mga to? Paano yung plastic nun? Ano ba yon?
Eh, ano ko lang po ito ng malaking plastic hanggang dito, sir. Tapos hanggang dito. Iko-cover ko po siya ng plastic. Sagad po wala pong makakalabas na moist.
Okay. Kasi pag natuyo yan, ano, pwede na maging cause ng, oo, matutuyot, no?
Ganun po siya. Ah, mag-brown. Opo.
Papangit, no?
Pero sir, opo, lubog po talaga sa tubig yan.
Pwede ilubog sa tubig yan.
Kaya sir, nakita niyo po na ganun nag-miss kami, sir. Mas ano po kasi sa amin, continuous po yan sa tubig, sir.
Oo.
Opo.
Tapos kung meron kang mga shrimp dyan, di ka maliliit na mga isda, no?
Opo. Ayun po, mga shrimp.
Maganda, no?
Maganda po yan sa shrimp, sir.
Oo nga, no? Magkano nga uli?
two five.
two five isang set niyan.
Opo. May kasama na po yun po siyang rocks.
Maganda, no? Oo, kasi mga, is- mga shrimp mahilig tumambay dyan, eh.
Opo. Tsaka sir, ang shrimp po natin, kumakain din po ng algae.
Tumatambay yan dyan, eh.
Ayun po yung kapag dyan.
Ayan, alin dyan ang algae ba na, ay mga yan? Kinakain niya yan? O yung mga nakadikit dito?
Ano sir? Yung, ay dumi yung maano po dito sa puno, sir. Yan, kinakain po ng mga shrimp.
Oo. Oo. Eh, yung halimbawa ito lang, parang may nakita akong maliit. Ano ba ito?
Ayan sir, sa ganito natin sir, ano to sir? Ito po yung pang fighting fish na bonsai. Pang fighting fish. Maliit lang po siya.
Okay.
Pang,
Ba yan, pag, ano ba yan, lalago pa ba yan? Lalaki pa ba yung mga yan? Or,
hindi, ito lang moss sir, lumalago po yung moss niya.
ah, okay. So, paano yan tinitrim?
Gupit-gupit lang po niyo yung ibabaw sir, gupitin niyo lang po ito.
Okay. Ito ganun din. Lumalag, lumalago.
Opo, trim-trim na lang po sila sir.
Ah, ginugupit-gupit.
Opo.
Oo.
Kaya sir, mas maganda kung pinahaba niyo po kasi sila sir. Mas ano po sa kanila para po sila magiging puno ng mangga. Yan.
Oo, oo. Oo, oo nga. Bonsai na bonsai, no?
Opo, yung datingan.
Ah, may naisip ako eh. May ten, may ten gallons ako sa bahay.
ten gallons.
Dalawa yung ten gallons ko eh.
Opo.
Parang gusto kong lagyan ng shrimp eh.
Maganda po yun, lagyan niyo po ng shrimp.
Ah, kaya lang medyo malaki ito eh. Siguro kailangan ko yung mga ganito lang kaliit.
Oh, sige po. Pwede rin naman po yung gantong ano sir. Yan, pwede yan.
Oo, kaya lang parang ano pa lang to eh. Ano ba to?
Oh.
Foam pa lang.
Lalagyan ko pa ba lang po ng moss yan.
Ah, okay. Magkano yung ganito, sir, pag na-set up na?
Tsaka sir, pag nag-set up po yan, five hundred na lang.
five hundred.
five. Opo.
Negotiable pa kung sakali.
Opo.
Ayan, sige.
Tsaka sir, pwede, magsiset up rin po tayo ng aquarium, sir.
Baka pagbalik ko, no? O, parang ganito kalaki aquarium ko eh.
Yung ten gallons, opo, yung ten gallons po nito, pwede rin po natin lagyan ng mga bato, bonsai yan, maganda po yan.
Ano ba to? ten gallons? Mm, okay, okay.
Set up na rin po.
Sige, sige. Nagka-idea ako sa'yo, bossing, ha?
Sige po.
Nagkaroon idea, ha? O, baka malamang babalik ako dito.
Sige po.
O, bumili lang kami ng mga dog food, eh. Tsaka vitamins ng aso, tsaka pusa. Sir, salamat po, ha. Shout out to you, sir, ha.
Thank you, sir.
Eh, opo.
Marami po.
Ito si Madam. Hello po, Madam. Shout out po. <laughs> Marami ang natutunan kay Sir Francis, ha. Salamat po. Ang galing. Napaka-informative. Oo, bilib ako sa kanya. Si Sir, oh, shout out po, sir.
Shoutout po.
Hello po. Ay, may...
Hello din po.
<laughs> Meron din sila rito mga flower horn.
Hello.
Magkano po sa flower horn nyo mo?
two five po.
two five yung isang ganyan. Ang tapang, oh. <laughs> Oh, meron din sila mga ano, super worm.
Mga super
Magkano po sa isang ganyan, sir?
sixty, one hundred pieces, sixty.
Magkano po?
sixty pesos, one hundred.
sixty pesos, one hundred pieces. Oh. Tapos merong angel fish.
Ayan, mga angel fish namin, seventy yan.
seventy pesos isa. Tandaan nyo lang po. Ayan, meron silang ano, meron silang mga ano rito. Oh, ang ganda. Ay, ito. Sir, okay lang po pumasok. Ayan, thank you po.
Okay, pwede, pwede.
Ayan, oh.
Pumasok po.
Tingnan natin. Salamat po.
Branded po yan. Ano po yan talaga?
Ayan, oh. Ito, maganda. Yung parang ganito iniisip ko. Merong ganyan na plant. Tapos may mga maliliit na isda. Ah, diga shrimp. Ayan, oh. Ganda, oh. Ang dami, oh. Dami, oh. Tapos ito yung mga ano, ah, kailangan natin ng mga ganito, filter. Ayan. At, ah, hello po.
Hello po.
Ayan.
Ay, vlog niyo yung flower horn po namin. Nagpo three hundred lang ang price po.
Opo. Asan po? Ayan.
Mga flower horn po yan.
three hundred lang po isa.
Opo.
Ayan, balik tayo, balik tayo.
Alin dyan ang kukunin niya, Tess? Tata.
three hundred ang isang flower horn.
Opo, flower horn po yan. Mga juby na po yan.
Juvenile na mga flower horn.
Opo.
Ayan. Ang dami, oh.
Opo, yan, yan.
Ang ganda, oh.
Tapos meron din tayo medyo malalaki po. Ito, mga one thousand to eight hundred po pwede na po ba?
eight hundred to one thousand pesos.
Opo.
Oh, ayan.
Tapos nagtitinda rin tayo ng mga koi.
May mga koi dito.
Oo, meron po kami pati ten pesos po, ganyan.
Magkano po?
ten pesos.
ten pesos ang isa. Pwede rin feeders to, eh, no?
Opo, pwede rin po pwede.
Medyo malaki-laki ng mga ano, no po?
Oo, oo, pang-arwana, pwede rin po yan.
Oo, oh, ayan. Ang dami, oh.
Mga koi po natin, fifty pesos po yan.
fifty pesos ang koi. Ayan, oh. May mga snail pa. Ang cute, oh.
Okay.
Yay! <laughs> Ay, ito, ang ganda.
twenty.
Ang laki, oh.
Yan ang flower horn pag lumaki.
Ang ganda na, oh. Ang laki, oh. Ang ganda. Magkano po sa ganyan, sir?
Ganyan po, nasa four thousand po yan.
four thousand na. Galing.
four thousand to three five.
Ito tong isang to.
Opo.
Yung isa,
Yan po, babae po kasi yan. Eh. Nasa three thousand din po.
kaya hindi nagbabals yung head niya.
Oo, kaya wala rin siyang Pero imported po yan, three thousand din.
Magkano po yung ano? three thousand. Oo, oh, galing. Napaka, napaka-accommodating naman ni Sir tsaka ni Ma'am. Ano po pangalan niyo nga ni Sir?
Gilbert lang po, Gilbert.
Sir Gilbert. Opo, ito.
Oh, nasa store twenty-one po kami.
Stall number twenty-one. Ayan sila, magkakasama.
Pag gusto niyo po,
Ma'am Marites, shout out po.
shout out.
Ano po number natin?
Store twenty-one po.
Hindi, yung cellphone number contact.
zero nine seven seven, zero two nine, twelve seventy-five.
Opo, si, either si Ma'am Marites or kayo, Sir Gilbert, ang hanapin.
Kayo, kayo po, pwede po. Oo, kontakin.
Ayan, ayan, galing, galing.
So, ito Tiger Bar, meron kami mga platy, ganyan, mga tiger.
Opo. Oo nga, ang ganda, ang ganda oh.
Saka, ito, fifteen pesos lang to. Maganda po, mabili po sa
fifteen pesos ang isa. Anong pong tawag dito?
Ayan po, tetra po.
Glow Tetra ba to?
Oo, glow tetra, tetra po yan.
Glow Tetra. Ang dami, ang ganda. Hindi sila nag-aaway-away, ano?
Opo, kahit sama-sama po yan.
Ang ganda oh, ang ganda oh. May aliw kayo kasi may yellow, may ano yan, mga neon yellow, neon blue, neon orange, yellow, green, may pink, ang galing.
Green, oh, oh, may maroon din po yan, may maroon din.
<laughs> May lavender. Oh, ayan, ang ganda oh. Ang galing naman. Hanep. Opo.
Nagse-set up din po tayo ng aquarium pag gusto niyo.
Nagse-set up din ng aquarium.
Opo, pag gusto niyo po.
Ay, sorry po. Ang ganda, ang ganda. Marami sila accessories dito.
Oo, may mga
Oh, so para po doon sa mga interesado, binigay ko po sa inyo yung number. Pwede pong kontakin sila Sir Gilbert at si Ma'am Marites. Especially si Sir Francis, ah, napaka-reliable na bata. Ang galing. Hanep, bilib ako kay Sir. Meron akong natutunan. Dami ha. Shout out sir, sir. Yehey! <laughs> Opo. Ayan. At uh, mamaya po, i-flex ko na to. Ah, uh, siguro mamayang gabi bago ako pumunta ng umalis bukas.
Okay.
Uh, maaga alis ko po bukas eh. Salamat po sa inyo.
Sige rin po, salamat sir.
Salamat din po, sir. Salamat din po sa iyo.
Welcome po, sir.
Welcome po. Salamat.
So galing tayo sa stall number twenty-one. Marami po akong natutunan doon. Dito meron din silang ano, setup. Ang ganda oh. May mga smoke-smoke pa oh. Ah, ano po. Ito, ang ganda rin oh. Ito may mga water plants din sila. Ang ganda oh. May mga accessories para sa aquarium. Ayan po oh. Nako, talagang tataba ang mata nyo rito. Talagang magiging masaya kayo pag pumunta kayo dito. Marami kayong makikita, promise. Iba-ibang klaseng isda po. Tsaka ano, napaka-accommodating po ng mga tao rito. Ang ganda. So, tingin ko malolobat po ako. Pero babalik po ako dito at maganda talaga. Marami ako natututunan. Marami ako nakikitang mga ano. Mga, hello po. Hmm. Ang dami nila mga ano. Ano.
Okay, so mga ka-skippers, marami po salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay dito sa aking channel. At ngayon po ay nagkaroon tayo ng bagong content kung saan po nagpunta kami dito sa Cartimar. At uh, nagkaroon ako ng oportunidad para may feature yung mga paborito nating isda. Yung iba po hindi ko alam ang mga tawag kasi marami na po mga bago. At talaga nakaka-amaze po kasi napakaganda po nila. Pero just the same po, ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga tumatangkilik, sumusubaybay at nanonood palagi sa aking channel. Sana po madagdagan pa ang aking mga subscribers. Please subscribe to my channel, Skipper T V. Marami po salamat sa inyo in advance. At para po doon sa mga nag-subscribe na, maraming salamat din po sa inyo. At uh, sana po patuloy po tayong dumami at lumakas. At uh, siyempre po, kung meron po kayong comments or suggestions, please comment down below. At uh, ako po ay malugod na sasagot, tutugon sa inyong mga katanungan, kung ano man po ang inyong mga inquiries or whatever. Na po.